Hi, it's me again, Shadcool one two three. So, please give me some like and subscribe sa aking YouTube channel. So, kung gusto mo ng mga related videos, tutorial online, so just visit my YouTube channel. So guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng Digital National I D through the use of e gov dot p h application na makikita natin sa Play Store. So, madali lang po ito guys. So, please watch till the end. Okay, so una natin gagawin is hanapin natin yung e gov dot p h sa Play Store. Then, click natin yung open pagkatapos nating ma-download. Okay, so then mapupunta tayo dyan. Log in here if already may account na tayo sa e gov dot p h. If wala naman, click natin yung sign in here or sign up. So after nyan, mapupunta tayo dito. We have first name, ating pangalan, middle name, ang ating middle name. Then we have also last name, ang ating apelyido. Then we have also suffix, it could be junior, senior, yan. Then email address, importante ito, dapat existing yung email address natin. Then after nyan, click lang natin yung create account. Make sure tama yung email address kasi dyan natin kukunin yung O T P natin. If wala kayong middle name or wala kayong suffix, kindly leave that space lang po. Then, click lang natin yung create account. Next yan po, maghahanap yan ng O T P sa email code nyo. Kindly open lang natin yung email or Gmail natin. Okay, search natin yung Gmail. Makikita natin dyan yung O T P. Okay, loading lang natin. Wait lang for a minute. Ayan po, nag-chat yung e gov dot p h, nag-email sa atin. Kindly, copy lang natin yan. Ayan, copy natin yan. Pagkatapos, balik tayo sa app. Ayan. Then, paste natin. Then, click lang natin yung email here. Next, mapupunta tayo dyan. Ilagay lang natin yung cellphone number natin. Then, we click next. Dapat existing yung number natin. Now, click lang natin yung next. Ayan, naglo-loading. After nyan, makareceive naman tayo ng O T P na galing sa ating cellphone number. Wait lang natin si e gov dot p h na mag-text sa atin.
Okay, so ayan po, na-receive na natin yung number. Click lang natin, copy natin six eight two one. Then we have three five. Ayan. After nyan, proceed tayo, create lang natin yung PIN natin. Make sure alam natin itong M PIN kasi ito ang magiging password po natin. Then after nyan, click lang natin yung next. Pagkatapos natin ma-create yung M PIN. Ayan, click lang natin yung next. Then enter ulit natin yung PIN. Then click lang natin yung next. Then we have congratulations, makaka-receive po tayo niyan. So now, let's click continue po. No? Enable na natin yung notification. Then click allow. Then continue po natin. Click lang natin yung continue. Then mapoproceed na po tayo dyan sa dashboard. Ayan. So sa nakikita nyo, may dashboard dyan. Okay, so nasa dashboard na tayo. Click lang natin yung may welcome dyan to verify ang ating account. Ayan. Click natin yung welcome. Wait lang po. Ayan, mapoproceed tayo sa identity verification. Next, we have to click the PhilSys Q R code. Ayan, i-scan na natin yung Q R code natin na binigay ng P S A. Then, ayan, babalik yan sa verification, uh, dashboard. Then, click natin ulit yung welcome. Ayan. Then, click natin yung next. Proceed tayo sa current address, no? Lagay lang natin yung current address natin. Then, after nyan, uh, click natin yung next. Then, check nyo yung information, kung tama ba yung spelling after you click next. No, check nyo lahat. Click next, then add your signature of course after nyan. So, sa cellphone nyo lang yan, uh, gagawin using ang kamay nyo po. So, pwede po kayo mag-retake, no? Or pwede din kayo mag-continue. So, if gusto nyo, check nyo na yung clear if mali. If goods na kayo sa perma, you can click continue. Ayan, since goods na po yung pagka-sign or pag-signature, click lang natin yung confer-, continue, then confirm. Ayan po, after nyan, magla-launch naman po tayo ng self. Make sure wala po tayong eyeglasses, hat, or cut, cup, or ano pang mga gamit yan. So, sabi niyan, move your head to the right. Of course, you move your head to the right lang para ma-confirm ng E I na hindi po yan E I. Then next, confirm your head to the left. Then pag sinabing blink, blink, blink po kayo. Ayan, then na-capture po. Then click nyo yung yes, I'm happy.
Okay, good sa po. Click na natin yung okay. Ayan, click nyo lang yung digital I D dyan sa baba. No, sa dashboard, may digital I D dyan. Since verify na po tayo. Ayan. Click natin yung digital I D. Wait lang po. Since na-verify na po, click natin yung digital I D. Ayan. So, sa nakikita nyo, naglo-loading pa po siya. Nakikita natin yung ating digital I D. Of course, may PhilHealth I D din po tayo dyan. Yan. Pwede kayong pumili national I D or PhilHealth I D. Ayan. So, pag-click natin yan, screenshot nyo yan, then crop. No? All you have to do is crop. Then, punta kayo sa mga gumagawa ng I D para i-print nyo po yan. Ayan. So, front and back po sa page. So, sana po nakatulong ang video na ito. No? Ah, yan na po kadali ang pagkuha ng digital I D. So, in-screenshot ko lang then crop lang po natin. If nagkaroon po kayo ng problema sa pag-create ng account, you can message me, no, or you can comment down below. Message me sa aking contact details na nasa description down below. Uh, that's all for today. Kindly give me like, share, and subscribe sa aking YouTube channel para dadami yung aking mga subscriber. Maraming salamat po.